Ayun guys, oh. Nasa napakataas na ng aming inakyat. Up, naroon pa ang pinakaibaba niyan guys, ha. Dulong-dulo na yun. Napapagod na. Hingal kami sa pag-akyat din eh, dahil ang nyug ay naandun sa ibabaw. Tapos, dito pa namin yan ipapagulong. Maga kung ilang gulong pa kami ng...
Inipunan ni Tawasin nung sabi ko sa'yo, inipon mo na bago inikyat ay.
Oh, yan na yan. Yan na nga yan.
Ito, itong parte na ito.
Oo. Yan naman. Yung ibang nandito sa ibabaw, talagang dito ang bagsak niyan. Yung iba nang naandyan sa may una-unahan niya, sabi mong inipunan, doon na yon, sa pakabila naman doon. Ay, ko, Diyos ko po. Napakahirap guys dito ng aming sitwasyon sa pagkukupras. Ayan, masyadong, masyadong napakatarik nito guys. Buti nga dito sa parting ito, dahil wala ditong malalaking bato. Puro, ayan, puro ganyan lang siya. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Sa hirap niyan. Dapat pala nga doon na tayo dumaan. Para hindi masyadong mahirap ang ating. Ayan guys, oh. Ayan. Oh. Sa dalang ng nyug dito guys, sa mga patarik na ito. Buti kung sagnay ang nyug dito guys at hindi lugi yung pag-akyat. Kaso nga, napakadalang ng puno ng nyog, kaya napakahirap kunin ang nyug din eh. Dahil iilang puno itong aakyatin namin na ito din eh. Hindi naman pwede guys na hindi namin ito iipunan kahit o pakakawitan, kahit pa ilan-ilan ang puno ng nyog dahil sayang din naman. Dapat pala doon tayo dumaan. Ayan oh. Ayan na siya. Nung pala nga doon kami dumaan sa kabila. Diretso na dyan sa ibabaw na yan. Ayan. Napakahirap. Sobra. Doon sa kabila naman guys, sa padulo doon. Ganito rin siya kasukal, kaso napakarami niyang mga batong napakalalaki. Kaya minsan natatakot na kami din doon sumuot. Dahil baka nga may, may mga malalaki ng may mga sawa na, mga anaconda. Ayan. Ayan. Malapit na kami dito sa Tagudtod.
Anong hirap nga ng mga ngangawit dito sa ganito kasukal. Nipay ha, nipay. And guys, babay na. Dahil malapit na kami dito sa pinakatuktok. Ay, isa pang yun, oh, nasa bundok. Ayun. Oh, biruin mo yan guys, oh. Bihirang-bihira ang puno dito ng nyug pero kailangan natin, kailangan namin siyang akyatin dahil may paisa-isang puno. Dito naman, medyo malimit na siya, oh. Ayan, pero napakahirap lalo na tayo dyan guys. Talagang bangin na bangin yung parting, parte na yan. Ayan guys, babay na. At kami ay mag-uumpisa na.